Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon tutuloy natin yung pagtalakay sa sira, yung ang pagtatayo sa Kaaba. At yung huling natalakay natin na sinikap ng Quraysh na maitayo yung Kaaba muli kasi nasisira na ito, na nagpapatunay din na ang Kaaba ay pinahalagahan ng mga Muslim, pero hindi nagmamalabis ang mga Muslim dito. Na dito nga pinakita na yung Kaaba ay nasisira rin, kailangan itong i-repair. So, kinikilala itong banal, pero ayon sa mga hangganan na itinakda ng sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahit nga yung paghalik sa Blackstone, halimbawa, sinabi ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu, na kung hindi lang daw hinalikan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung Blackstone, hindi niya rin ito hahalikan. Kumbaga tayo ay nagbibigay ng pagpapahalaga sa anumang bagay ayon sa kung paano ito pinahahalagahan ng Islam. Okay, hindi tayo mag-iimbento ng sarili nating pamantayan kung gaano kahalaga ang isang bagay o ano paman. Kung paano gagawin ang gawaing pagsamba, ano ang sukatan ng magandang asal, lahat yun ay tukoy sa Islam, alhamdulillah. At yun nga, sinimulan ito ni Al-Walid bin Al-Mughira, ang tatay ni Khalid bin Al-Walid. At nung ibabalik na nila yung Blackstone, ay nagtalo-talo sila at halos magpatayan na sila. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang itinakda ni Allah na magbabalik ng Blackstone dun sa pwesto nito. Dahil napagkasunduan ng Quraysh na kung sino man daw ang unang papasok sa pinto ng haram, ito yung kanilang paghahawakin ng Blackstone. At nagkataon nga, tinakda ni Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang unang pumasok. At tuwang-tuwa ang Quraysh at tinawag nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang Al-Amin. Na ito ay nagpapatunay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kinikilala bilang mapagkakatiwalaan. Pero yun nga, nang naging propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinawag na siyang sinungaling ng Quraysh. Dahil ang galit nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi dulot ng atraso sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay dulot ng pag-ayaw nila sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
So ngayon, inshallah, sa naging solusyon naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i-review lang natin. Inilagay niya yung black stone sa isang piraso ng tela at binuhat ito ng mga pinuno ng Quraysh na symbolic na pagkakaisa ng Quraysh, at nang nakarating na ito doon sa corner na paglalagyan ng blackstone ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang bumuhat dito at inilagay ito doon. Sa pagpapatuloy, sa sinabi natin maraming mga ahkam o maraming mga bagay o kaalaman ang malalaman natin mula doon sa pagkakatayong muli ng Quraysh sa Kaaba. At ngayon naman yung isang mahalagang bagay na may kinalaman sa itsura ng Kaaba hanggang sa panahon natin ngayon. Sa yung Kaaba, ang literal na kahulugan ng Kaaba ay cube. Mukaab, kumbaga, cube. Alam niyo yung cube? Yung parang karton, parang dice, ganun yung itsura niya. Meron itong 6 na surface. Okay? 6. 4 sa paligid nito at isa sa taas, isa sa baba. So meron nitong 6 na surface. Yun ang cube. Parang Rubik's Cube, ganun. Parang hugis karton nga. Kaso baka sabihin niyo, may karton naman na iba hugis, di ba? Eh, parang ganun na lang. Parang, basta karamihan ng karton cube ang hugis nila. Pero actually, yun ang pangalan niya, Kaaba. Pero nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung Kaaba na tinibag ng Quraysh, hindi ganun ang itsura. Parang plancha. Pabilog yung dulo ng Kaaba na inabutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabilog yung dulo ng Kaaba. Pero nga, sa panahon natin ngayon, ito ay cube na yung itsura. Pero makikita ninyo sa mga picture ng Kaaba, meron doong lugar sa labas nito na parang letter U. Parang horseshoe yung itsura. Tinatawag itong Hijr Ismail, na hindi ka pwedeng papasok doon kapag ikaw ay nagtatawaf. Kailangan doon ka sa labas ng letter U na yon, kasi ang loob ng letter U na yon technically ay bahagi pa rin ng Kaaba.
Kasi ang orihinal na hugis ng Kaaba, ganun. Yung hanggang doon sa parte na yun na may parang letter U. So yung dulo ng Kaaba, parang ganun, parang plancha, parang barko yung kanyang itsura. Nang nangyari kasi, wakasarat bi Quraishin nafaqa at-tayyibah. Kinapos na ng pera na, kumbaga, dalisay na pera o malinis na pera ang Quraysh. Kasi katulad na nung natukoy natin nung nakaraan, gusto ng Quraysh na itayo ang Kaaba sa pamagitan lamang ng pera na halal. So yung Quraysh, meron silang idea kung ano ang ibig sabihin ng pera na halal. Kasi nga, nasa kanila pa rin ang bakas ng mensahe ni Ibrahim alayhis salam. Nasa kanilang bakas ng mensahe ni Ibrahim alayhis salam, hindi lang sila talaga sumusunod. Kaya nga, ang Quraysh, kasama ang pamilya, ang magulang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi sila ahlul fatra. Namatay sila sa kufur, namatay sila sa kawalang pananampalataya, kaya sila ay nasa impyerno. So yun nga, fa'akhraju min al-jihati syamaliya nahwu min sitti adro. Na dahil sa kakulangan nila ng pera, sa mga 6 na dira o parang 9 feet, kumbaga ang naibawas doon sa northern part ng Kaaba. At tinatawag nga ito na Al-Hijr o Hijr Ismail o kaya Al-Hatim. Tusamma bil-Hijri wal-Hatim. Warafa'u babaha min al-ard. At ang Quraysh, nung natapos na nila yung Kaaba, so yun na nga, naging cube na yung itsura nito. At ang pinto nito ay iniangat nila. Iniangat nila. Dati, ang pinto ng Kaaba ay ka-level ng lupa. Pero iniangat nila ito. Hanggang sa panahon ngayon, nakaangat ang pinto ng Kaaba. Para makaakyat ka doon, kailangan mong hagdan. Umakyat ng hagdan. So sinabi na bakit nila iniangat yung pinto ng Kaaba? Li'alla yadkhulaha illa man aradu, upang walang makakapasok ng Kaaba liban na lang sa sino mang gustuhin nila o pahintulutan nila na makapasok. So pwedeng pumasok sa Kaaba. At ang Kaaba technically ay building. Building ang Kaaba. At yung Kaaba, siguro more or less ganito kalaki. Yan, ganyan siya kalaki. Ito, itong masjid na to, parang ganito siya, yung kanyang area, mga ganito. Hindi ko lang maalala kasi eksakto kung ano yung sukat, pero parang ganito yun. Pag nagtawaf ka, mga ganito yung lalakarin mo sa paligid niya. Pero bihirang-bihira nga na konti yung tao sa Kaaba, laging maraming tao.
Ilang beses ba ako nakapag-hajj? Ano yata? 5 beses ako nakapag-hajj, tapos Umrah mas marami. Isang beses lang talaga ako nakahalik doon sa Blackstone. Nung kami ay nag-Umrah sa panahon ng buwan ng Safar, yung pangalawang buwan ng Hijri calendar. Na yung dahilan, yung katulad ng tanong nyo kanina, tungkol sa shirk. Ang mga Arabo hanggang ngayon, sabi nila, andyan na yung Islam, pero naniniwala ang mga Arabo na malas maglakbay sa buwan ng Safar. Malas daw maglakbay. Kaya sa panahon na yon, hindi ko lang alam ngayon kasi 2012 pa ako nung umalis ako doon 2012. Hindi ko alam kung nagbago na ba, pero tuwing buwan talaga ng Safar, konti ang nag-uumrah. Konti ang nag-uumrah. Kaya doon lang talaga yung panahon na maginhawa yung umrah namin, hindi siksikan, at nakalapit talaga ako doon sa Blackstone. So hanggang ngayon ay merong may mga naniniwala sa mga pamahiin. So ang makakapasok lang talaga doon sa pinto ng Kaaba ay yung gusto lang nilang makapasok o pahintulutan nila. Kaya nga meron yung hagdan at mataas ang pinto ng Kaaba. Walamma balagal bina kamsata ashar diraan sakafuhu ala sittati a'mida. Nang umabot na raw ang haba ng Kaaba sa 15 na dira, so 15 times 1.5, so 22.5 feet yung lapad nung Kaaba. So mga ganito nga, mga 22 feet, ganun. Itinayo na nila yung bubong nito na nakatayo sa sittatu a'mida, 6 na poste. So meron itong 6 na poste sa loob. So pwede kang pumasok sa loob, meron na itong pinto ngayon, katulad ng kung paano ito'y tinayo ng Quraysh. At kapag nasa loob ka ng Kaaba, saan ka harap? Ha? Ha?
Yung example ng Kaaba, kung saan yung direksyon ng Kaaba, din ka din.
Paano yun?
Nandiyan na yung Kaaba.
Nasaan yung Kaaba sa loob ng Kaaba?
Doon mismo sa Kaaba.
So, ibig sabihin, kahit saan ka na humarap, kahit saan ka na nakaharap, kung nasa loob ka ng Kaaba. Yun yung paliwanag ng mga scholar. Kasi nandun ka sa loob ng Kaaba, so kahit saan ka na nakaharap. Kung makakapasok ka, kasi bihira yung nakapasok doon. Actually, binubuksan lang talaga yun kapag lilinisan, paminsan-minsan, minsan once a year, twice a year, ganun. Lalo-lalo na kapag Ramadan.
Wasaratil Kaaba ba'da intihaiha data syaklin murabba takriban. So nung natapos nga yung Kaaba, nung tinapos ito ng Quraysh, ito ay nasa hugis ng cube talaga. At ito rin yung hugis niya ngayon. Walang nagbago. Yablugu irtifa'uhu kamsata asyara meter. So yung Kaaba ay merong mga 15 meters yung taas daw nito. At ito yung ano nga din niya sa kasalukuyan. So yung 15 meters, parang mga limang palapag na building. Okay? At yung gilid daw ng Kaaba, watulu dal'at alladhi fihi al-hijr al-aswad wal muqabilu lahu 10 amtar. So yung parte na merong blackstone, ito raw ay nasa mga 10 metro yung haba. At ang blackstone, wal hijru mawdu'un ala irtifa'i 1.5 meter o meter 1.5. At ang blackstone daw, ang height naman nito mula sa sahig, mula sa lupa ay 1.5 meters. So mataas yung pwesto ng blackstone. Pero ngayon, actually since na, kumbaga, nabuo na yung ano, yung kumbaga, sementado na yung Kaaba, ganun pa rin naman siya more or less, hindi naman nagbago yung kanyang height. So parang kasing taas ng tao. Kasi kung yung mga 5 feet, ganun, 5 feet ang 150 centimeters, nasa 5 feet. Okay? So kung yung tao, ako yumuko pa ako ng konti nun eh, nung bumalik ako sa Kaaba. Kasi nga yung ano doon, ang ginawa na nila, di ba nabasag yung blackstone? Nabasag yung blackstone. Nilagyan na nila ito ng parang ano, parang cover na silver. Ipapasok mo yung ulo mo doon para makahalik ka sa blackstone. So kailangan mo yumuko para, pero yung taas daw noon, siguro tumaas na rin yung lupa kasi nilagyan na nila ng ano, ng blocks. Pero ganun siya kataas nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadal'u alladhi fihi al-bab wal muqabilu lahu 12 metran. At yung pinto naman ay 2 metro mula sa lupa. At gayon din, ay nga wababuha ala irtifa'i metraini min al-ard.
Wa yuhitu biha min al-kharij kasbatin min al-bina'i asfaluha mutawassitun irtifa'uha 25 meter o rubo meter. So yung building daw, meron daw building na itinayo sa paligid ng Kaaba noon na 25 cm ang taas at 30 cm naman yung lapad. At tinawag nila ito na Shadrawan, wahiya min aslil bait lakin Quraisyan tarakathu. So meron daw building noon, ay itong huling binanggit pala, ito yung isa sa mga lumang bahagi ng Kaaba, pero hindi na ito itinayo uli ng Quraysh, hindi na nila nirenovate. Yung nakapaligid sa kanya na parang mababa na bakod, na 25 cm lang ang taas, na 30 cm ang lapad. So tinanggal na ito ng Quraysh. At syempre, nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, actually, hindi pinabago ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Kaaba. Kahit nung Fathu Makkah, nung nabawi na ng mga Muslim ang Makkah, hindi ito pinabago ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Kaaba. May mga nagbago nung panahon ng mga sumunod na khalifa, pero actually, ang nagbago na lamang ng Kaaba, panahon na ni Az-Zubair bin Al-Awwam radiyallahu anhu. Yun ay pagkatapos na ng khilafa ni Ali at ni Al-Hasan. Patay na si Al-Hussein nun. Binago nila yung Kaaba at binalik nila sa dati nitong anyo na kasama yung Hijr Ismail. Pero binago na naman ito nung sumunod na mga khalifa hanggang sa nung panahon na ni na Imam Malik, nang tinanong siya kung ibabalik ba ang itsura ng Kaaba sa dati nitong itsura, sinabi niya na hayaan na lamang ito dahil baka akalain ng mga tao na ang itsura ng Kaaba ay napapalit-palitan depende kung sino ang namumuno sa mga Muslim. So inayaan na nila na gano'n ang itsura ng Kaaba at ito na yung nangyari nga hanggang sa panahon ngayon. Kaya yung Kaaba, ganun pa rin yung itsura niya at yung Hijr Ismail ay nandun pa rin na pabilog. Pero kung magtatawaf ka, hindi ka pwedeng papasok doon sa loob ng Hijr na yon, yung parang letter U na shape doon sa dulo ng Kaaba. At kung ikaw ay magsasala doon sa Hijr Ismail, technically nasa loob ka na ng Kaaba. Okay? Pero syempre, para maiwasan yung kalituhan, Kasi baka sasabihin nyo, nasa loob na ng Kaaba, di ba? Ibig sabihin, pwede ka nang humarap kahit saan. So para hindi malilito yung tao, yung nandun sa loob ng Hijr Ismail, nakaharap pa rin dun sa parte na merong cube. Okay? Para hindi siya magdudulot ng kalituhan sa mga tao, bakit sa ibang direction siya nakaharap. Na bakit sa ibang direction siya nakaharap. So sa ganitong paraan, binuo ng Quraysh ang Kaaba, alhamdulillah. At maraming mga, kumbaga, kasaysayan na dinaanan ang Kaaba, yung hindi na natin dadaanan ngayon, pero siguro sa ibang, siguro next week pala, pwede nating isingit pala yung iba't ibang mga makasaysayang nangyari doon sa Kaaba. Lalong-lalo na yung nabanggit ko nung nakaraan, yung nagtawaf ng lumalangoy. So matalakay din natin. Kasi yung bawat mga nangyari na yon sa Kaaba ay merong ahkam na matututunan tayo inshallah. Halimbawa, yung nabanggit ko na pagkabasag ng Blackstone, nang sumalakay sa Kaaba yung Karamita, yung sumalakay yung mga Shia, sekta ng mga Shia yon yung Karamita, at pinatay nila yung mga nag-hajj, at kinuha nila yung Blackstone. So meron tayong hukom na makukuha rin mula roon, inshallah. So siguro isingit natin yung next week, yung maikling kasaysayan ng Kaaba, inshallah, para magkaroon tayo ng higit pang pag-unawa sa dakilang bahay na ito ni Allah. Na tinatawag itong Baitullah, pero hindi ibig sabihin na nakatira rito si Allah. Ha? Ito ay symbolic lamang na katawagan, katulad ng kung paanong tinatawag na Sha'airullah ang ilang mga bagay-bagay na pinahalagahan ng Sharia, pinahalagahan ng Islam. Alhamdulillah. So itutuloy natin ito next week na lang. Inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.